Picture tayo.
Picture tayo. Thank you po.
Sana yumaman na si Daddy. Para aesthetic na lang kami pa nagta-travel.
Paano yayaman? Walang ginagawa.
Legazpi to Manila. You are my sunshine, my only sunshine.
Hindi na mo Mm-hmm.
Good morning, good morning.
Oo, nag-decide kami ni Bebo na magpahinga muna saglit. Kasi 2:00 pa naman sila, no, love? 2 p.m. pa sila darating. Eh, ngayon 7 o'clock pa lang. Ay, may ilang oras pa kami magpahinga. Pagpahinga na kami ng maayos. Pabalik na kami ng Terminal 3. Dito namin sa arrival.
We're here na. Arrival. We're just going to wait for Makoy.
Terminal 3.
Sa birthday niya, hayop siya, magpakakan siya. Oo pala, sabi niya, libre niya daw tayo yung Starbucks di.
We.
Oo. Pag natuloy daw tayo.
Matutuwa kaya yon?
Oo, what's up, brother? Tignan natin dito.
Ang arrival nila.
Osamis, 210.
2:20.
Ah, 220.
Oo, 2:20. Ang gusto mo, kumain muna tayo, sabay na.
Sabay na tayo sa kanila. Hindi na tayo nanguya-nguyain.
Sabay namin ah.
Ah, ma-withdraw ko daw. Kukulangan tayo kasi we have to pay for ano,
Magutom na kami. Kailangan din namin mag-withdraw para sa bayad sa kotse.
bayad sa rent car.
Kaya pala ang tagal dumating, delayed pala. Ang oras na kami naghihintay. Hi!
Hi guys, so they are finally here. We're just waiting for them to come. Huh? We're just waiting for them to come. <laughs>
Green-minded man ini.
Ah! Ay, gagi, hindi yun ang inaano ko. Funny ka talaga. What I'm ano is yung sentence ko ba? Para ka naman tanga dyan. Meow, meow, meow. Si Udo, nag-aabang na sa kanyang kapatid. Say hi to my video.
Tutuwa kaya yun? Let's see.
Messy ang buhok mo. Ayun na, messy naman ng hair mo. Palabas na ba sila?
Nandito na sila. Tingnan natin kung matuwa. <laughs> Labo na mata. <laughs> Oh,
Nalagi ka.
siyempre, birthday mo.
Real or paki?
Ama si Kan. Ama si Monica.
Si Monica, nagkuan. Kuno pagkaon.
Let's <laughs> Natuwa. Nalipay ra ang buwang.
Yes, sir.
Sabi daw ni ano ni Wilson, makikita mo daw kami agad. Sabi ko hindi, doubted, malabong mata nun.
Sabi niyo, sino?
<laughs> Sabi niya sa'yo eh.
Oh, si Monica.
Tama ako eh.
Wala ka ba si Monica?
Wala. Siyempre, kanina ko kastorya.
Wala ka ba?
Hey!
Real or paki rin mo, ha? Real.
Real.
Ay, Udo. Ang galing mo, Udo.
Siyempre, happy birthday!
Yes, sir.
Nang inang hayop na
Tara,
Thank you.
birthday yan.
worth it ra ka ani. Worth it ra ni brother.
Worth it. No, no.
Charlie, nakadulag. Nakataka sa akin. Slight lang naman.
Pop Ice? Meron ba dito? Baka sa labas pa. Hindi ba yon?
Popeyes? Where?
Popeyes ba yun?
Surfing ni Tani.
Surfing?
Eh!
Oh, surfing.
Surfing pero walang dalang damit na pang surf.
Wala may gilang.
Kasi magubad man kami.
T-shirt, t-shirt lang. Ah, wala na. Short shorts lang.
Putang mo, di, ba't mo ba? Akala mo magagaya ng hawak. Mabiyahing langit.
Kabalo si Del Maria. Nga invite mo, mo ding inubad jud ang ikuan.
Oh, siya ra ka storya. <laughs>
Kay mag kuan naman kami, magbiyos.
Okay, kamora.
Oh, dayon kuan jud siya kay aron lang mga gamit.
Ah, bawal.
Ah, lagi. Uy, love, yung sa atin. Ay, nasa akin pala, no?
Wala.
Okay na.
Sakay na lang sa, i-open na lang.
Ako muna nag-pay na lang. Pay mo na lang sa akin.
Oh, sige. Bubayad ako.
Gamit talaga niya, no?
Open lang bro.
Mo day nag
Ah, tara. I-ano ko yung, love, i-ano ko yung mga gamit.
Inanote ko na kukunin kita, Nino.
Ayusin mo pag ano.
<laughs> Ay, sorry. Akala ko din na video. Umalis na kayo. Umalis na tayo kasi anong oras na.
Palagay mo na sa mga luggage.
Brad, i-open na lang.
Wala akong work, Monica.
Meron ate, mamaya. Kaya nagdala kami ng laptop.
God bless you and your work.
<laughs> Pero okay lang naman. Chill-chill lang yun.
Chill lang naman, di ba? Tinutulugan mo lang nga daw eh. <laughs>
Yes! <laughs>
Manila, let's go!
Let's go! Tagaytay!
Let's go.
Taga-bukid! <laughs>
Taga-bukid.
Uy, uy. Uy, ang mata ni Del Maria!
Brad, focus sa road, Brad.
Ay, sorry.
<laughs> The confidence, brother. First time Manila.
First time Manila.
Drive agad. <laughs>
Double job na pupuan na.
No job. Lang, wala ko.
At nang pinapalayan natin ka.
First drop, Tagaytay.
All.
Anong ano pala nito? Pupunta pa ng Vigan, dili na.
Last ko ani gabi food.
Eh, hanggang ano lang tayo, Elyu.
LU.
Tapos pa-Baguio na, pauwi.
LU lang. Ah, akyat ba ng ano?
Baguio, tas diretso na ako.
So, yung pauwi na travel natin,
Atok di naman. Benguet, di na.
Di na ano pa yun?
mga 2 hours na lang ba?
2 hours from Baguio City pa yun.
Oh.
Oo.
Hi.
Layo pa yun.
Yo.
Pero carry lang.
Just
Malamig dun eh.
Tang ina na tong Gary.
arrived at Napa.
Malamig ka dun. Ang ganda ng lamig dun.
Tagaytay. Pauwi natin siguro mga 2 hours na lang.
Sa
Or less than. Pag di na traffic.
What's up? What's up? Tapos tayo.
labas dito.
Maganda.
<laughs> Masarap, masarap tumae.
Kumain dito.
Ay, meron ng
Sige ka na po. Excuse me.
Ah.
Parang makakaya.
Dali.
Hurry up kayo, no?
Excuse me. Walang rice meals dito. Excuse me po. Order po kami. Dalawang pizza po. Itong, paano po i-pronounce to? Prosciutto?
Prosciutto in arugula.
Opo, tapos isang beef.
Shout out to my friend.
Hi guys, we're here at Napa, Crosswinds, Tagaytay.
Water na lang daw. Opo, picture niyo. Sa story. Oh, Hogwarts.
Oh!
Kuyawan.
Asan driver singgit? Gago ni.
Kuyawan.
Brad.
Bulaluhan.
Bulaluhan.
Di man ah, may di man na karne.
Bulalo overload. For ano tong Bulalo family, miss?
Basta pa.
Ah, good for six. Sige, isang Bulalo family.
We're good, we're good.
Tapos,
Then, pila ka platter na rice?
Sisig.
dalawang rice platter.
Dalawang platter rice.
Dalawang platter na rice.
Isang sisig po.
Ah, isang.
Ay, oo. Gusto niyo magdagdag ng sisig? Kala ko saan ako pupunta.
Wala, daghan.
Damn, son. Siguro sa... Di, para makatingin-tingin din tayo dun, love.
Pre. BGC tayo.
BGC tayo, kay mga artista dito.
Kasi doon maro.
Dito, meron kita si Sofia Andres.
Oh, nakita mo yo?
Oo, kami, oh.
Gwapa kayo siya?
Oo, oh, gwapa, bisag wala yung make-up.
Wait.
Tingin ako ni Sofia Andres. Yung ano, yung
Oo!
Sa?
Tinignan daw siya dito.
hayop.
Di, ano ni siya, Brad?
Oo. Kahit ako yan, titingin sa'yo.
Ano siya?
Si Sofia, ako dire. So, pag mga nakalingis ako, ah. Pero kakita jud ko sa mata.
Ah!
Ako lang may kilala.
Wala, lahat ng artista, hindi ako nakakilala.
Ako lang nakakilala yung Viva Max.
Siya ang
Viva Max. Ha? Paano mo nalaman? <laughs> Ang ginawa ko nagsabi sa kanya.
Oo, nanonood ka pala ng Viva Max, ha?
Hindi, nakikita ko maging sa ano? Sa YouTube, ay sa YouTube.
Iya, nakakahiya po ang back ni Lady Guard.
Sos. Oo nga, be, toyo, be.
Merong iba kasi kahit walang timpla ba.
Kulang ni, kulang sa lasa. Pag kuan yun mo, lamig na daan.
Hindi, kaya.
Lagi ah.
Masarap po yung Sanaga. Hindi mo pa na-try kasi yung Sanaga eh.
Oo. Oh, sanggala, may pila, guys.
Wala kaming place.
Dito kami ngayon sa Starbucks Hiraya.
Starbucks Hiraya.
Gonna try this place.
Hiraya lang.
Sana nag-ano din sila ng ibang drinks naman, ibang coffee naman.
Yeah, they do. They do love. Medyo ka na? Yung phone mo ba? Kasi sa Japan, hindi nawala sa menu.
Ha? Look at this place. This place is very nice. Sobrang solid kagabi. Iba aking ngiti. <laughs> Mag-dessert mo.
Mag-coffee ra guro yan.
Coffee with ice cream. They have it here. Kasi reserved to.
Kakape pa ako?
Yeah. Dito tayo na dalawa. Mag-share na lang tayo.
Maupuan ba ito, Brad?
Yan o. Scoop ko ba no? You try it. Then I'll taste na lang sa'yo.
Ako dito.
Oh.
Ay, akala ko share tayo.
Then proceeds to sit. <laughs>
Order tayo.
Magcha-tsa ka ba?
Dito kami sa Hiraya, Starbucks.
Hey, ganda yung place, no?
Hey.
Premium na premium, no?
Oo, grabe. Dami pa rin tao dito kahit anong oras na pa.
Huh.
It's 10:37. Dami pa mga tao. Magmamatcha.
Para nape-pressure ako.
<laughs>
May pressure pa rin ba?
Work ka na.
O sige po.
Videoan niyo ba?
Sige po.
Served by Lane.
Sorry na, Elaine talaga yun. Natanggal na lang yung E.
Ah, ganun ba?
Ah, Elaine ba yan?
<laughs>
Nakuha niyo na yung food niyo, no?
Opo.
Double chocolate float and then
Thank you. Ano sabi mo, Ma?
Another social climbing.
<laughs>
Hindi ka naman talaga afford kayo. What the fuck? Why?
Si Charlie. <laughs> Si Charlie.
Charlie, tagirap.
Hindi na kalimutan ko mag-video. Dito kami sa LX and we gonna eat first. Gutom. Mamatay na kami sa gutom. <laughs> Kaon sa tagmil siguro. My baby is ano, medyo antok because no sleep.
KFC, Chowking.
KFC na, go.
KFC na, doon yung KFC.
Mas lami Chowking.
Ay, na yung KFC.
Ay, Chowking sa ay.
KFC mo? Ah. <laughs>
Available siya.
Ayan oh, aram ako. Unombra sa usa ka kuan box. Kulang yan. Churros, churros, churros. How are you, baby?
I'm good. I'm sleepy, love. I just want to sleep. And
Mamaya. Mwah, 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 mwah. Baby odo ko. Mwah.
ilan?
Sano? Ay, sino pa iba?
Ano yan?
Manok. Walang baboy dito. Halal to, brad.
Ano sa'yo?
Oh, fruit na para sa'yo. Nandyan na din.
Katapos yun. Tambis?
Mansanas yun siya di ay.
Mansanas. Pangit bigla.
Chicken nga kanon.
Ang kanon.
Dayon.
Ambi, may kanon ako.
Stop lang ka.
Dina bro, 'cause we made it. What?
Change driver. To appreciate. Ito na kami sa Elyu.
Hi.
Diyan kami titira. Ah, diyan kami magstay for one night.
So guys, we are heading to San Juan Beach.
San Juan Beach. So ayun guys, magsasurfing kami.
Hanap kami ng beach ni Delmar.
<laughs> Bossing!
Bossing.
Kumusta buhay-buhay? And it's 6 minutes away from our Airbnb.
Yeah, from our Diretso
Wala lang.
Biglang liko.
lang.
Ayan.
Biglang liko.
So we're planning na mag-surfing.
Wala, stay yan.
Mahal po na ko ba niya, oy?
Tapos magko-coffee pa ba tayo guys?
Hindi na, hindi na.
Ah, hindi na.
Maya na.
Siguro mga pag before party.
Parang hindi na siguro.
Elyu!
Kung ano, lalaki nga, babes, no? Let's go!
Sabi ni John Mark.
Sarap mag-surf yan, boy.
Konti. Konti tao ah.
Oh, mag-surf ko. Oh, putik.
Let's go, let's go, let's go. Ooh, looks nice.
Naka-on na yung generator eh.
<laughs> Wala, wala mo kapalit shorts.
Ano pa din ano, bili tayo ng sando lang. Or like, magnet maybe.
Left magnet ah.
Oh, may nagpanda rin, Brad, oh. Isang oras yan.
So, surf lesson is 600. Surf lesson with photo, 850. Advanced lesson, 700. Board rental, pag marunong ka na, 300. So, try namin to. Surf lesson, 600. 2K.
First timer mag-surf, tsaka mga second timer.
Ano, kaya ko.
Less 100 ba? Basta pwede mo hanyo.
Hindi, standard lang rate nila.
Ah, standard, standard.
Ano, Brad, kaya ka pa.
Game, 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 game. Let's go, boys. Let's go, boys. Give me some, give me some.
Grass lang nangangamin dito.
Give me some. Let's do this, let's do this. Kasama yan, boy. Kasama yan, boy.
Let's go. Oh, beaches, oh. Ay, sorry, sorry, sorry.
Recorded! Recorded! Ah.
Yan, nire-ready na ang ano natin.
Mga bangka.
Surfboard. <laughs> Sobrang
Sobrang <laughs> ulit kagabi.
Yung first activity dito pag tsaka nga dun sa may malayo, yun yung mga pang pro. Okay, balance. And pangalawa, yung safety natin sa paglalaro. So partner ng board natin, ito yung leash. Kinakabit to sa kaliwa kanan, ganun. Okay, so ang gamit natin tri-fin. So maganda.
Kinig ka, may quiz mamaya.
Yung pag-balance naman po to is yung parang number 4. Okay? Yung left foot nyo kailangan naka-tiptoe. I-release nyo muna siya. Then i-twist nyo yung paa nyo. Tayo. Then lean forward. Paano yung lean forward? Pag ganito yung lean forward natin, pabilis ng board natin yan. Pabilis. Left foot forward. Yan. Okay.
Hey guys.
Annyeong!
Say hi to the camera.
Ay, cute man. Let's go! Simula na surfing! Ay, ito pala to akin. Ito pala yung akin. <laughs> Sas! Laki ng alon!
Lagyan na lang po muna sa scrambled food sa red.
The leash is on. Ooh! Laki ng alon.
Ang alon. Yeah! Oh! Lagpas ata ako. Oh, what a challenge!
Ready ka kuya, full mid stronger foot mo. Tayo mo lang! Ay, nanginginig-inig pa!
<laughs>
Okay sir, ready ka ha?
Ah, sige po. Ah! Woo! Fail yung first time. Ah. Angat lang. Dapat pangatlong try siguro, apat. Makuha ko na to. Ah.
Tapos tatlo na ganun.
Ah, okay. Kuha ko na. Ngayon, focus muna, focus. Wala sigaw-sigaw. Ah, sayang.
Sino?
Na video ka ganina.
Kapit ka maigi ah.
Ready? Kuha ko din. Ah, malayo-layo din yun ah. Paddle tayo papunta doon. Nakita mo ako? Ay! Nakita mo ako? <laughs> Isa pa ulit na rin. Nasa ba? Videoan, video, video. Dahil na alon.
May isa pa. Oh. Ayan, isa pa pa. Ay, nauna ako. Sayang. Sayang. Nauna ako. Sige. Surrender na.
Nabugbog na rin ata si sir.
Bugbog na yan. Hindi makaangat sa board.
Ah! Nice!
Ikaw, bro. Dalmar, Brad. Di na ko. Kapoy na ko.
Buka ko.
Hatag Dalmar.
Ah, so tayo.
Wow! Di ko nakuha! Puta! Di ko nakuha!
Ano, uwi na ko.
Puta! Di ko nakuha yan! Shit! Baba, puta! Shit! Good! Puta, alon dito, pre! A very good experience. That's fine, Brad. Shit. Buti na experience ko. Kamalaso Evas. Solid. Nakuha ko. Surely I wanna try again. Ha? Ayun na, ang saya. Nakakapagod pero worth it.